Aking biko. Nakakangalay sa kakahalo-halo. At ito naman yung aking latik na ginawa ko. Ayan. Biko, simpleng biko. Nagmamantika ang niyog. Halo lang dapat ng halo sa kanya. Ginamitan ko ng brown sugar. At puro malagkit yan. Pinakulong-kulo ko muna ang purong gata. Unang gata yan. Talagang coconut milk, dalawang malaki-malaki. Tapos 1/4 na malagkit, sinaing ko. Tapos yan, pag naluto na yung kanin, pakuluin ang gata, ilagay ito, ilagay ang asukal. Tapos maggumawa ka ng ganito, purong gata din yan. Nakakapagod lang, pero masarap, sulit kaysa bumili ka. Kayang-kaya naman gawin, mabilis lang. Thank you for watching.